Thankful naman ako kay Lord kung anong meron kami. As long as talagang nagagawa namin ng paraan na hindi sila na walang makain. Nakikita nila masaya ako, pero sa loob-loob ko, kailangan ko maging matatag sa harap nila.
Hi, ma'am! From Office of Senator Raffy Tulfo po kami. So, pwede po ba kami pumasok? Thank you po. Kayo ay isang volunteer teacher sa isang charity o kung saan man.
Yes po.
Ma'am, maaari niyo bang ikwento, ma'am?
NGO. Nagsimula po ako bilang isang ordinaryong parent po sa isang center. Ang bilang parte namin ay mag-volunteer sa center. So habang tinuturuan yung mga anak namin doon, kaming mga parents tumutulong mag-prepare ng food nila na lulutuin. So yun po, doon po ako nagsimula. So nakita naman ng mga staff na meron akong potential, naging nagtuturo assist sa mga bata, pagtuturo nila. So nag-teacher. Hanggang sa naging volunteer staff po ako ng center. So naging teacher po ako ng tutorial mga 2 years po.
Tuwing kailan po kayo nagtuturo, ma'am?
Sabado, Linggo naman po.
Ma'am, kamusta po ang pagtuturo sa mga bata?
Masaya po kasi yun yung makikita mo, ang hawak namin halos 78 na bata. So may IS pa yung mga hindi sponsored na napunta ng center, gustong makasama namin sa gawain.
Ma'am, kamusta po kayo bilang kayo din po ay nagtuturo ng Bible study sa mga bata?
Napakalaking blessing po sa akin na makapag-share paunti-unti po ng mga salita ng Diyos, lalo na sa maliliit na bata po. Hindi madali, pero talagang ginagawa ko yung best ko.
Although volunteer teacher, may nakukuha pa rin po ba kayong enough na pera?
Yes po. Hindi po siya masasabing sahod. Love gift po siya ang tawag sa amin.
Okay.
Nakaka-receive po ako monthly. Bali, ang pinakaano na po sa akin ay 4,000 po namin.
Masaya po ba kayo sa ginagawa ninyo, ma'am?
Yes po. <laughs> Kasi ayan, hanggang ngayon patuloy pa rin po sa pag-service sa mga families na nandoon.
So sa araw-araw, ma'am, saan niyo po kinukuha ang pangkain ninyo?
Nawalan po kasi ng trabaho yung asawa ko nitong June. So yun, nagsa-sideline po ngayon yung asawa ko sa subcon. Pero talagang kumbaga sa ano, sapat lang po. Ayun po, kahit papaano yung dalawa kong anak, meron naman silang ano. Pero hindi ako humihingi talaga ng ano. Buti nagkukusa sila na, ma, ako sa, yung may internet sa shop dyan, 500 lang naman siya monthly. Ako na to. Tapos yung dalaga ko po, siya na nagsagot. Kapapasok lang po niya, November lang. Siya na ang sa pabrika po.
Ano pong trabaho ng anak niyo? Pero ma'am, sila ay hindi pa graduate ng college.
Yes po, hindi. Nakakalungkot.
Kinakausap ko naman na kaya naman namin igap. Kahit sabihin mo pang libre yung sa mga college. Pero nag-decide sila na huminto. Masakit para sa akin bilang isang ina. Kasi yun na sana yung maipamana namin na makatapos sila. Pero sila na talaga nag-decide na huminto. Actually, hanggang ngayon, na balang araw, hindi ko sila sinusukuan na balang araw magbalik sila sa pag-aaral. Pero siguro nakikita nila yung struggles namin, mag-asawa ng papa nila. Ganyan, nawalan pa ngayon ng work. Parang biglang bagsak na ano. So, sila nag-decide kahit anong sabi ko na kaya naman, gapangin namin ni Papa. Pero wala po.
Ma'am, kamusta po yung Pasko niyo last year?
Last year kasi, yung asawa ko may 13 months. So, yun, kahit papaano yung nakuhang 13 month, nabilhan namin ng mga damit nila. Tsaka, pang mapagsaluhan talaga namin hanggang bagong taon.
Pero yung mga anak niyo po ba, may mga wish sa Pasko? Wala.
Tinanong ko sila, yung alam mo naman mga bata, yun lang daw, meron daw silang cake, may damit, yung isa doll, yung mga dalaga ko, tsaka yung mga lalaki, tahimik lang naman sila kung anong nandiyan. Siyempre, nalungkot po. Thankful naman ako kay Lord kung anong meron kami. As long as talagang nagagawa namin ng paraan na hindi sila, na walang makain. Nakikita nila masaya ako, pero sa loob-loob ko, hindi. Kailangan ko maging matatag sa harap nila. Lagi kong dinadasal na malagpasan namin, makaya namin hanggang sa makaraos. Kaya nga thankful ako na may isang taong ginamit si Lord na may refer kami dito sa programa ni Senator.
Merry Christmas po! Galing po kay Senator Raffy Tulfo. Ano yung masasabi mo? Yan na, may pambaon na kayo sa school sa araw-araw. Di na mamroblema si Mama at Papa.
Masaya po.
Hindi lang po dyan nagtatapos, ma'am. Pinadala po kami dito ni Senator Raffy Tulfo para ibigay po yung 50,000. Galing po kay Senator Raffy Tulfo para pangpasko po ninyo.
Senator Raffy Tulfo, maraming salamat po sa pamaskong handog niyo po sa pamilya namin. Napakalaking tulong po nito sa amin.
Gagamitin po namin to sa tama pa.
Sir Raffy, maraming salamat po. Ngayon lang po kami makahawak ng ganyan at saka yung ganitong grocery po.
Sir Raffy Tulfo, maraming salamat po. Makakatulong po sa buong pamilya po namin itong ngayon lang po talaga nakakita ng ganyang kalaking halaga po sa nahawakan ng mama ko po.
Masaya po dahil po ngayon lang po kayo nakatanggap ng ganito maraming mga pagkain po. Ngayon lang din po kami nakahawak ng ganyang pera. Hindi po katulad ng dati na 1,000 lang po yung hawak namin.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo. Merry Christmas!